Good afternoon guys, welcome uli sa aking YouTube channel. Dito po tayo ngayon sa gubat. Dito naman tayo magbibideo or magba-vlog. Araw po ng Sabado, wala po tayong trabaho. Kaya pasyal-pasyal muna tayo. Dito tayo sa gubat, dito sa Paris. Iba naman ang ating bibidyohan. Dati yung mga video natin sa mga city, ngayon sa gubat naman tayo. Ditong lugar na to, pinagja-joggingan ng mga tao rito sa Paris. Dito sila nagja-jogging. At maghanap na rin tayo ng lugar kung pwede tayo magpalipad ng drone. Hindi tayo pwede magpalipad ng drone dyan sa karamihan ng mga tao. Bawal tayo dyan. Magat tayo makulong. Kaya maghanap tayo ng magandang lugar. Wala, malayo sa maraming tao. Kasi doon sa kabila, sa kaliwa ko, may peryahan dyan, yung tawag dito, Petanuno. Kaya maghanap tayo dito sa bandang liblib. Dito tayo. Ayan. Dito may mga kwan dito eh. May mga bangka, mga parang lagoon. Sisipot tayo dyan, oh. Yan. Lugar na yan. Okay guys, tatawid tayo. Ayan yung ano, yung lagoon. Ito tayo dyan. May sipon ako eh. Sinipon at inubo. Kagabi, trangkaso. Mahirap yung ano, nag-iisa sa buhay. Lalakad tayo dyan. Yan, may nangangawil.
Haba itong lalakarin natin. Wala naman tayong ginagawa sa bahay. Hindi naman tayo makakatulog. Kung ano-ano na lang iniisip ko. Kaya buti pang maglakad-lakad. Ayan o, may kwan o. Kita nyo. Mga swan. Mga wild yan. Ayan o. Marami yan dyan, mga wild duck. Ayan yung lagoon. Ang ganda, no? At doon yung parkilahan ng bangka sa lugar na yon. Doon naman, pupunta ka doon sa kabilang kalsada, doon ka pupunta. Ayan. Pero dito tayo diretso. Maghanap tayo ng spot ng ano, ng spot ng papalipad tayo ng drone kung meron. Ayan. Restaurant na yung lugar na yun eh. Itong sasakyan nila oh. Ayan. Papunta ron. Restaurant yun eh. Parang may hotel pa nga dyan. Pero dito tayo pupunta. Dire-diretso yan. Lagoon yan. Napakahaba yung lagoon na yan. Hanggang doon sa kabilang lugar na yun. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating paglalakad. Kasi ito, peryahan to eh. Maraming tao dyan. Ayan, lugar na nagja-jogging ano. Dito sa banda rito naman, yung mga nagtitinda, yung mga Pilipino, kapwa Pilipino natin, mga street food. Lugaw mamaya marami. Puntahan natin dyan mamaya. Pakita ko sa inyo yung mga pag summer talagang puntahan yan ng lugar ng mga Pilipino diyan kumakain. Mga street food. Maganda ngayon ang panahon, maaraw siya. Compare kahapon, medyo umuulan at kulimlim. Malakas ang hangin. Ngayon may araw, pero yung hangin medyo malamig siya. Doon ka lang pupunta sa araw para hindi ka ginawin. Ayan oh. Marami sila oh, kumpol oh. Kita nyo guys. Ayan. Ang dami. Ayan siya.
Sarap, sarap panoorin. Ayun pa, oh, ang dami rin. Ale-alera sila. Ito yung isa malapit. Kumakain. Sunod sila. Kung sakaling makapagpalipad tayo ng drone. Ayan pa, ang dami. Saglit lang tayo magpapalipad. Tapos babalik tayo rito. Kakain tayo ng mga street food. Ayan pa, oh. Kala mo walang tao rito, no? Ang daming tao dito naglalakad. Ano. Hindi nawawala ng tao rito eh. Kahit kasulok-sulukan to, marami pa rin tao dyan. Kahit sa kabilang pangpang, oh, yun, oh. Maraming nagjo-jogging. Medyo inubo ako kagabi. Kaya yung boses ko malad. Medyo iba. Yung dibdib ko <coughs> medyo masakit pag umuubo. Kaya yung mga maliliit, oh. Maliliit. Maaraw kasi eh, kaya hindi masyadong makita. Yeah. Yan yung mga menu nila. Ang kape nila, oh, 3 euro. Ang beer, 9 euro. Okay guys, diretso lang tayo sa ating paglalakad.
J'ai besoin de.
Nakapagpalipad na ako rito yung isang beses, lakas na ng loob. Kahit maraming dumaraan, tingin-tingin sa akin yung mga tao. Ito, diretso to, kalsada na to. Pag bumababa ako rito, tabi ng lagoon ulit. <clears throat> Dito tayo sa tabi ng lagoon.
Tayo dyan, may tao doon natutulog. Malayo na rin yung ating nilakad ah. Oh, hindi na wala ng tao. Lagi meron tayong nasa salubong. Diba? Sarap mamasyal dito. Sarap mamasyal kung may kasama. Kaso wala tayong kasama. Nakita nyo yan guys, malinis no? May naglilinis dito eh. Nakita nyo yung gobyerno rito. May naglilinis dyan, may nagme-maintain. Kung walang nagme-maintain dito, sigurado masuka na to. Wala nang madaanan. Isang beses nakapagpalipat na ako rito eh. Dito ako nakapwesto, nandito yung drone. Doon ako. Yan o, nakuha ko na yun. Nakuha na ko ng video yung falls na yun. Ayan, meron pa isang maliit doon. Ayan. Hindi na wala ng kuwan dito eh. Diretso lang tayo. Kalsada na to, lalabasan natin. Yan. Ito yung falls niya. Tingnan natin ha. Pakita ko sa inyo. Yan yan ha. Yan siya. Yan, pag diniretso mo yan, kabilang isla. Lagoon pa rin yan. Piraso na yun, lagoon pa rin yan. Dito tayo. Mapapalipat tayo sa loob. Yan, isang maluwag na lagoon din yun sa kabila na yun. Kung papasok tayo sa loob ng kwan, kabundukan, pwede tayong mag-video.
Bihirang mga, ayan, ang daming dumadaan. Balik na tayo. Hindi tayo makapagpalipad tsaka isa pa. Malakas ang hangin. Dito tayo sa loob ng gubat. Kahit konti, makapagpalipad tayo. Para yung drone na ano, na gumagalaw yung ano, mga electronics. Pasok tayo rito. Hindi pa tayo kita. Dito tayo dumaan. Ito, may daan dito. Yan, kalsada na to. Yan. Okay, guys. Yan, kalsada pa rin. Tayo. Or palipat tayo. Lalabas natin. Wala tayong makukuha ng magandang view road. Dito tayo. Baba tayo dito sa tabi. Dati nakapaglipad din ako dito eh. Pasok tayo dito. Dito kahit dito sa loob, marami pa rin tao. Yan, o. Di ba? Hindi nawawala ng tao rito. Nilalakad nila yung mga aso nila. Muntik pa ako matumba.
Nawala na signal eh. Ayan na siya. Ayan na. Ayan siya. Ay, bumaba. Wala tanto na siya eh. Ayan na. Okay. Okay guys, balik na tayo sa ating ano. Nakapagpalipad tayo kahit mga 20 minutes ata yung pinapalipad ko. Or 15 minutes. Balik na tayo doon sa ano, mga Pilipino doon na magtitinda. At pupunta doon yung anak ko, magmemeryenda kami doon.
Tapos mamayang gabi pag may oras ako, diyan tayo sa ano, sa city naman tayo. Diyan tayo dadaan dito tayo. Diyan kasi masikip. Mga salubong tayong maraming tao. Eh, mahulog tayo sa ilog. <laughs> Dito tayo ngayon dadaan sa may kalsada. <coughs> Ayan yung kabilang lagoon. Wala pang masyadong tinda. Mga alas 5 pa kasi. Mga yung iba kasi nagtatrabaho pa rin. Pero bibili rin tayo kahit ano rito.
Mix.
Hindi, natikman ko yung paninda nyo ni ate nung kay Eric Santos.
Oo, kay ano, ate nyo na.
Magkano po sa kwek-kwek, ate?
8 pieces, 5 euro, te. Pag ano, tatlo, tatlo 2 euro. Pasukling 16. Mamaya na lang po, kuya.
Mamaya na lang, sige.
Mamaya na Goto po. Painit natin.
Pag hindi masarap, huwag mo.
Pag gusto niyo yung ensaymada, may ensaymada, may cheese roll pa. Ang sarap. Tauli, pero karitak ng
Hindi na rin pumupunta yung mga tao.
Hindi, sakto mo kay. Sakto mo.
6 euro lang po yan. May Spanish bread, may cheese roll.
Masarap yan, te. Hindi ka mag-ano.
Walang nagkakanin.
Ay, wala pa po. Goto, te.
Goto.
Kailan ang alis ng Petano?
Ah, bukas po, tapos Na.
Bukas?
Spanish bread, ano, ganyan. Bili ko.
Hindi, meron pa rin nagtitinda niyan.
Meron pang magtitinda. Aalis lang yan, yun lang.
Alis lang yung Petano.
Pa, yun tatlo po. Pa, ano,
Ilan po?
Uy, Takpan mo kagad yung ano, yung dahon.
4 daw.
Tayo na winter na, taglagas na. Mag-deliver kami, te. Kailangan na mag-deliver kami pagka
Kaya yung restaurant na diyan na natin. Ah.
Malapit na tayo rito sa mga kapwa Pilipino natin na nagtitinda ng mga merienda. Hintay muna natin anak ko. At tayo rin kakain ng lugaw, halo-halo, kikiam, fishball, kwek-kwek. Dito tayo dada. Dito sila nagtitinda eh.
On était deux. Je ma biche, dans la zone, chacun sa quiche. Y'a eu des traites, des traites, des traites. Nique sa mère, c'est rien, mais allez.
Pas mal. Ah, faudra s'entraîner encore un peu là. Allez, regardez bien, choisissez. Là, c'est pas mal, jeune homme, regarde. Un là et un là, ça gagne. Ouais. Allez, le dernier en bas. Un là-bas, juste en bas, et là, ça gagne. Pas mal pour la première.
Uwi muna dito itong kuwan. Uwi ko muna itong drone ko. Mga gamit ko. Bago tayo bumalik dito. Sumisisid siya.
Booster Max.
Nakakatakot siguro yung loob niyan. Yan o. Dati pag pumupunta kami rito, kami ng misis ko, diretso kami doon. Yan, ikot namin yan. Silip-silip lang kami. Pero ngayon, ako na lang mag-isa. Bukas daw, alisin na yan eh. Kaya yung mga ibang nagtitinda rito, dito na sila pupwesto.